Hello mga bay. Mayroon pala kami isang unit dito, no. Ano to? 4HL1 ito. Yan. Yan. 4HL1-1. Ano pala to? May panday sa ilalim ng makina. Nalusong ng driver sa ano, sa baha. Ayun, bigla na lang lumagapak. Malamang sigurado to. Sana hindi na tinamaan yung sigunyal. Naging cause kasi talaga nun, sigunyal, connecting rod. Yun talaga ang magiging tatamaan nun. Kaya pag mga ganito kababa ng mga sasakyan, masilan talaga to. Huwag nating ilulusong talaga sa bato. Kaya bubuksan muna namin to na ng kumpare ko. Ay, kumpare ko. Yan. Bali, linisan muna natin to. Yan. Tingnan muna namin kung ano. Ibaba pa namin yung makina or sana hindi tinamaan yung sigunyal. Kung tinamaan yung sigunyal, baba talaga siyang ano nito, makina. Nasa may-ari na to kung depende sa sira. Kung papalitan niya yung mga spare part na nasira or papalitan niya buong makina. Ganun lang naman yun eh. Depende talaga yun sa sira sa loob ng makina. So linisan muna natin ito mga bay. Yan. Tingnan natin yung ano. Tingnan natin mamaya kung ano talaga yung sira sa loob ng makina. Pero ano to, yung pinandar namin to, lumalagapak talaga to. May panday sa ilalim ng ano, sa loob ng makina. Kaya pag mga ganito klase ng sasakyan, wag talaga natin ilusong sa tubig. Kasi napakababa ang ano nito, ang air cleaner sa ilalim. Sige mga bay, buksan muna namin to. So mga bay, no, ito na yung update doon sa ano, sa binuksan nating makina. Kibali ang saklap na nangyari niya. Tingnan mo yung piston niya. Yan. At saka yung block. Kibali na baluktot yung sigunyal niya. Tapos nawarak niya yung piston. Masakit-sakit talaga sa bulsa to. Siguradong kakamutin ng may-ari ang hindi niya dapat makamot dito. Wala na to. Nasa kanya na yun kung papalitan niya buong makina o i-half block niya na lang para medyo makalis ng gastos. Ayan talaga mahirap pag ano, pag may lusob mo sa tubig to, siguradong marami talagang, kung marami kang pera, pero kakamot ka talaga ng ulo nito. So yun lang muna mga bay. Yan ang update doon sa ano, 4HL1 na pumatok dahil nalusong lang sa baha. Ayan, no, nabali yung piston niya. Ayan. Sa 4 lang naman siya. Ayan.
Ibali yung kaputol nito, wala na rin. Nakain na ng ano. Wala na. Wala na to. Anong suggest nito, pre? Wala na. Katay na. <laughs> Wala na talaga. So,
Wala na. Butas na, butas.
yan lang talaga yung ano, papalitan na ng may-ari. Depende sa kanya kung magpalit siyang half block or papalit siya buong makina. Depende na rin, pag-usapan na lang yun sa natin maano kung anong desisyon ng may-ari.
Oh, ganon.
Siyempre sa may-ari talaga nanggagaling yung desisyon nito. So, yun naman na, bye-bye. Salamat!